Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Senator Imee Marcos two hours ago. Sabi niya, "Siak saanak nga makalipat." Uh, Ilocano word ito. Sabi niya, "Ako, hindi ako nakalimot." Sabi niya, "Ang totoo, hiyang-hiya ako kay Manong," meaning si Manong Chavit Singson. Kasi nandyan yung litrato ni, nilang dalawa ni Chavit, Governor Chavit. "Ang totoo, hiyang-hiya ako kay Manong Chavit dahil lubos at walang humpay ang kanyang tulong noong twenty twenty-two. Yan ang sentimento ng nakakaraming Ilocano at loyalista. Sayang na sayang. Tinuruan naman kami ng tatang kong tumanaw ng utang na loob. Basta ako, hinding hindi ako makakalimot sa mga nagmamahal sa amin." July nine, twenty twenty-five, Senator Imee R. Marcos, reaksyon sa pahayag ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. So, nagpa-interview po si Governor Chavit Singson sa isang network at klaro, uh, sinabi niya na nagkaroon na ng Alzheimer, uh, Alzheimer's disease si P B B M. Pagkatapos yung tulong ko sa kanya o sa mga Marcoses noong twenty twenty-two, nakalimutan na kami. Very detailed yung kanyang pagsalaysay. Support, eroplano ko. Sabi niya, super yaman kasi si Governor Chavit Singson. Eroplano ko, gamit. Hmm, ano pa? Siya ang presidente ng Mayor's League of the Philippines nung panahon yun. Very influential. Kasi ang boto ng grassroots nasa mga mayor. At dahil sa, ako ah, personal opinion ko lang ito, talagang malaking tulong ni then mayor, kasi mayor ata siya ng Narvacan, Mayor Chavit Singson, former governor ng Ilocos Sur, malaki talaga ang tulong niya sa candidacy ni B B M. Yung sinasabi niya na humihingi ng advice si B B M kay Chavit. Kasi Chavit, uh, political kingpin na yan sa Ilocos eh.
Halos uh, hindi naman kasing edad ng tatay niya, no. Basta senior politician na ito sa Ilocos Region, si Governor Chavit Singson. Very influential pa rin. Kaya nung bago yung election ng twenty twenty-two, lumapit si B B M kay Chavit at yun, nag-advise siya na mag-file ka ng presidency. Kailan kung tatakbo si Mayor Sara, mag-slide down ka to Vice President dahil walang makakatalo kay Sara Duterte. Yan ang advice ni uh, Chavit Singson. Walang makakatalo. And I agree. Kasi kami, as a family, nakahanda na kaming botohan si then Mayor Inday Sara. Dahil nga siya yung frontrunner sa surveys. Nabigla na lang kami nung biglang nabuo ang unity team. Ayun, B B M ng presidente, V P sa uh, Mayor Sara ng uh, nakakabigla yun. But anyway, akala namin magbubunga ng mabuti dahil continuity nga. Eh wala eh. Nakalimot. So, salamat, Senator Manang Imee Marcos, sa iyong pagtanaw ng utang na loob sa mga nakatulong sa inyo, lalo na ang mga Duterte, lalo na dito kay Governor Chavit Singson. So, last nga pahayag ni Governor Chavit Singson doon sa interview niya sa T V, I will support V P Sara. Never to Marcos again. Yun. So may <laughs> may puhunan na si V P Sara sa Ilocos. Oh, sa Ilocos Norte, nandyan si Senator Imee. Ilocos Sur, nandyan si Governor Chavit Singson. So, wala na yung tinatawag noon na Solid North. Pagdating sa twenty twenty-eight, mahirapan na. Magbasa tayo sa mga comments ha. Marami ng Ilocano na dismayado na kay P B B M. Kami, Ilocano kami. Mga kamag-anak ko sa Ilocos, ganon din sila. Noong uh, two months ago siguro, nasa Metro Manila kami, sakay kami ng uh, Grab, taxi. So napunta usapan namin sa politika. Tinanong namin, taga saan yung Grab driver? Ay, Tagalawag ako, sir, ma'am.
Ay, nag-Ilocano na kami. Ay, maka-Marcos ka ngarud ah. Kunami. Ay, ukin na na. Ah, I'm sorry, <laughs> medyo uh, bad word na yun. <laughs> Kinana nga. Wala na, nag-bad words na siya sa presidente. Mangibabain. <laughs> Mangibabain. Yung pala, yung taxi driver na yon, ang binotohan niya nung election, uh, sino ba yon? Basta ang vice president niya, si Sara, ang presidente ata niya, si Lacson man siguro. <laughs> Mangibabain. <laughs> Nakakahiya. Sabi niya, yung ginagawa niya. So, wala na. Solid North, wala na. Solid South, Mindanao, meron. Subukan nyo, pumunta kayo sa Mindanao kung gaano kalakas ang Duterte dito. Kaya nga si P B B M, nung nagbisita siya sa GenSan lately sa Peaceport, doon na harap-harapan, sinisigawan siya ng Duterte, Duterte! <laughs> Ang tatapang ng mga GenSan. So lalo na ngayon na alanganin na si P R R D, naghahabilin na siya, may huling habilin na. I-cremate nyo ako pag mamatay ako. Nako! Pag may mangyaring masama kay P R R D sa Netherlands, I don't know what will happen. Lalong siguradong magiging presidente si V P Sara. Again, naniniwala ako kay Governor Chavit Singson na marami siyang naitulong sa candidacy ni B B M at salamat, Senator Imee, na hindi ka nakakalimot. Yung nagkaroon ng Alzheimer, eh, wala na tayong magagawa doon.